Hindi pa rin naman daw mapili sa kanilang makakasama sa pelikula sina Joshua Garcia at Jodi Sta. Maria. Panoorin po natin ang VTR.
Mas nakakatrabaho mong bago, mas dagdag growth din yun sa akin eh. Dagdag experience, mas gagaling ako, mas matututo ako. Ayan. So, kahit sino, open naman ako. Diba? Basta maganda yung kwento and macha-challenge ako and alam ko mag-growth ako. Ayan.
Pero yung mga naka-line up mo, Joshua, ito ba yung mga winish mo na rin na alam ko naman mga sisimulan ka na, <laughs> nasa wishlist mo ba yung mga pwedeng i-announce soon or early January, mga ganon?
Kaka-excite naman to.
Na-excite lang ako. Na-excite lang ako.
To work to this project na gagawin mo.
Apo.
But just to be clear, is this a collaboration project again with GMA?
With Hollywood pala.
Oh, with Hollywood. Oh, ganun si Joshua Garcia.
Ayan. Kala mo ah.
Hindi, joke lang.
Wow.
<laughs>
Joke lang yun, guys. <laughs>
<laughs>
Ako talaga wala akong problema with parang working with people in the business. As long as importante lang naman sa akin na sineseryoso nila yung trabaho and they're professional, wala namang problema doon. And siguro, yung gusto rin ako katrabaho, di ba?
Ah, hindi naman one way lang yun, oo, di ba?
<laughs> Mahirap naman na ikaw lang ang may gusto katrabaho, pero siya ayaw kang katrabaho. So, yun lang naman.
Oh, ang sweet. Ang galing ha.
Pero I really look forward to working with ano talaga, different people, because at the end of the day, there is something to glean from the experience or from that encounter. So, yeah.
Pero ang swerte mo, Mash, you're given the best, di ba, co-actors.
Makes sense. Thank you.
Ano, ang galing-galing mo rin. Ng mga projects mo talaga. You're so blessed.
Tsaka ang ganda ng line-up.
I'm really thankful talaga to be, tama ka, EJ, na to be blessed with giving actors.
Oo.
No, I think what's beautiful with what happened to Rose's and Sandra's story is that something has to break first before it becomes beautiful. Parang nakikita ko yung storya nila as para siyang isang vase na nabasag. But then, nung pinut back together, nagkaroon siya ng bagong value, ng bagong meaning, ng bagong story. And for Rose kasi, wala namang importanteng tao, pinaka-importanteng tao sa mundo para sa kanya, kung di si Sandra lang. Yung buong lakas niya, yung energy niya, yung effort niya, yung buhay niya. Kumbaga hanggang sa huling hininga. Kumbaga naka-fix lang yan talaga kay Sandra. And I think wala nang ibang pagmamahal na mas gaganda pa tulad ng pagmamahal ng isang ina para sa kanyang anak.
Siguro this is more on my POV as Gabbi. I learned so much things, so much values kay Zandra. Number one is that hindi mo lang nakikita, pero grabe ang pagmamahal ng isang ina.
Walang katumbas, walang kapantay. And number two, you can never ever, you have no right to disrespect your parents, especially your mom. That is my number one lesson that I got from Sandra. It's because you don't know how hard it is, how much sacrifices ang ginawa ng magulang mo para sa'yo. And kailangan bina-value natin yun bilang anak.
Alam niyo, totoo naman yung sinasabi ni Gabbi, di ba? Ang mga magulang talaga yung unconditional love na binibigay sa ating mga anak, di ba?
O, ayaw ng kawali.
Parang <laughs> ano, di ba? Parang yung ano, syempre, yung role nila bilang mag-ina na kahit na po itong si Joshua ay naging jowa niya itong si Jodi Sta. Maria doon sa Unbreak My Heart na naging jowa naman ng anak niya nung naghiwalay sila.
Nanaig pa rin. Oo.
Yung pala, yung pagmamahal pa rin ng isang ina, at the end of the day, mag-ina pa rin na hindi siya dapat magtanim ng sama ng loob doon sa anak. Yun yung talagang natutunan nila na iba pa rin talaga yung pagmamahal ng isang ina sa kanyang anak, di ba?
Mm.
Oo, tama naman kasi yung anak kayang tiisin ng ano eh, di ba,
Oo.
Oo, totoo yun
Pero ang
magulang, di ba?
sinasabi.
magulang hindi kayang tiisin ng anak, oo.
Oo.
Tama yon, correct.
Doon naman sa pagpili ng mga makakatrabaho, for sure eh, hindi naman sila kailangan umabot sa point na pipili sila dahil ang management.
Oo, kasi
Oo.
Siyempre, di ba?
alam pag ino-offer mo yan, yung management ang unang tinatanong.
Oo. Oo. Correct.
Oo.
Yung management ang magtatanong, sino mga kasama dyan?
<laughs> Oo, tama.
Oo,
Oo.
Tama.
pahiram ng script, pabasa mo ng script.
Oo.
Oo, alam natin yan, di ba?
Ganon, di ba?
Oo.
<laughs> Sa artista, buo na.
So, bago pa makarating sa artista, na-screen na ng ano, ng management, di
Oo, oo, ng
Correct.
ba?
komite kumbaga.
Oo, parang ganon.
<laughs> 'Di ba? Pero siyempre, sasabihin mo talaga na hindi ka namimili or something, 'di ba?
Oo, totoo.
Kasi kaya nga may management ka, sila yung magde-decide for you.
At saka itong mga artista naman, hanggat maaari, gusto rin naman nilang ibalik sa mga baguhan yung suporta na natanggap nila nung baguhan din
Oo.
Nung bago na sila.
sila, di ba?
Oo, correct.
Yun.
Pero although may mga kilala tayong mga artista talaga na may say sila rin talaga kung sino makakasama, 'di
Oo, ayo.
Correct.
ba?
Oh.
At and even ang manager, ang mga manager sasabihin, sino kasama niya?
Oo. Oo.
Ay, ayoko yan.
Ay, hindi.
Kahit naalala niyo ba, kahit doon sa nagpo-promo lang sila ng movie, dahil yung katabi ng alaga ko, ay, ayoko yung katabi, hindi sikat!
Oo.
Gumaganon sa promo ng movie.
<laughs> That's Entertainment days, ganyan.
Oo.
Mga That's Entertainment.
Oo, mga
Oo.
Oo.
katabi, ay, huwag yan yung katabi ng alaga ko. Ayoko yan, hindi sikat. Ganon.
Ay,
<laughs>
Mga manager, di ba?
oo, correct.
Oo.
Ganon.
Tapos
Actually, tama yung sinasabi na nag-uumpisa sa manager ang
Ah,
oo.
pagharang.
correct, correct.
Pero may mga magulang din na nakikialam, ha? 'Di ba kung matatandaan niyo sa isang show, 'di ba?
Mm.
Ay, ayokong kasama ng anak ko sa isang frame 'yan.
Ay, tama.
Ay, oo, tama.
Oo, habang kumakanta.
Totoo. Gusto ko solo lang ng anak
Ganon.
Oo, gusto ko
ko.
Correct.
solo ng anak ko, oo.
Oo, yes.
Oo, di ba?
Oo.
Naalala ko dati, si Maricel Soriano, Janice de Belen, Tsaka sila Julie Vega. Alam niyo, My Heart Belongs to Daddy, Daddy's Little Angel.
Oh.
Nung napunta si Janice sa gitna, nagalit naman si Maricel. Oh, bakit siya gitna? Ay, akong parang sikat, parang ganun, di umano.
May mga issue noon,
May mga
Pero
di ba?
ganun dati,
ay yung gano'n
<laughs>
oh.
naglabasan.
Oo.
Kailangan na parang nabasa ko, hindi pa ako, nag-aaral pa ako sa PUP,
Oh.
Oo.
na gitna. Teka, ako dapat gitna kasi, di ba, sikat ako, parang ganun.
Oo. Oo. Lalayo pa ba tayo? May mga love team nga na bilangan ng ano, eksena.
Oh, <laughs> oh, kaya
Exposure.
Diba?
Totoo.
ending hindi sila naging close. <laughs> Di ba?
<laughs>
Yung ginagawa ni serye.
Ay, bakit lamang siya na isang eksena sa akin, sabi?
Pero may blind item ako.
Pero alam mo, nagbibilangan, magka-love team mismo, magjowa pa.
Oo, magka-love team, ha?
Pero nagbibilangan ng exposure.
Sila, correct.
Correct.
Na blind item na yan natin.
<laughs>
May blind item ako mamaya. Tungkol, kukulang pa ulit ha.
Ang dami ng blind
Oo.
Oy,
item, ha?
Tungkol sa isang actress na kahit ang network ay nagtataka kung bakit hindi nagre-rate ang kanyang mga serye ngayon.
reserve mo na yan. Ay, ganon?
Oh, talbog.
Alam niyo?
O, ikaw talaga. Mamaya na yan.
Careful muna.
Bawal sabihin, di ba?
Careful muna.
Pero may hula ako dyan. Actually, napansin ko rin yan. Kung isa na sa utak natin.
Oh! <laughs> Di ba?
Ayan.
Sige, sige, go!
Oo.
Anyway, si Nikki Valdez naman ay hanga.